Na naman tayo ulit. <laughs> Pasensya na po kayo at ginabi tayo. Gabi na, alas 7:20, no? Ng August 18, 2025, no? <coughs> Ito pa lang si Nadia Montenegro <coughs> ay Political Affairs Officer ni Senador Robin Padilla, no? Ha? Anong ano ba to? Anong klaseng plantilla ba ang hawak nito? Ako po kasi ano ako eh. May ano po ako eh, may plantilla eligible po ako sa PNP eh. Nagretiro po ako na ano eh, na ang ranggo ay SPO4, no? At pagka ikaw ay SPO4, no? Ikaw ay may plantilla at sumasahod ka ng almost 46,000 pesos, no? <laughs> At yun din ang tinatamasa kong pensyon ngayon, KaKetSap. Ito pa lang si Robin Padilla ay itong si Nadia Montenegro ay kanyang staff, no? Iba pa ba yung staff doon sa ano? Pero ang kanyang job description, oh, ay Political Affairs Officer, no? Kaano ba sweldo ng isang Political Affairs Officer? Tinitingnan ko doon sa kwan, almost parang 40,000 yata. Swerte naman ito ni Madam Nadia Montenegro. Ang daming umaasam na magtrabaho diyan sa Senado, yung mga career officer, no? Yung mga career, yung civil service eligible. Kaya hindi makapasok diyan. Pero itong si Nadia Montenegro, dahil sa kaibigan ni Senador Robin Padilla ay <laughs> political career officer, no? Tumatanggap ito ng almost 40,000 pesos. Mabigat. At siguro nahiya na ito si Nadia Montenegro kasi siya yung nagkalat ng kakaibang amoy, no? Diyan sa Senado, ah. Sabi niya siya daw ay gumagamit ng vape. Sana sinurrender yung vape kung iimbestigahan talaga ng Senate Sergeant at Arms, no? Yung vape, sinurrender para naman na-justify na yung amoy ng vape talagang yun ang amoy. <laughs> At ano na rin, pina-crime lab na rin yung ano, yung vape na yan. Pinasuri kung yan ba talaga may epekto ng tama ng marijuana, no? O yan, nag-resign na eh kasi umiwas sa drug test eh. <laughs> O, ayan ang sinasabi ko mga ka-ketchup, no? Kapatid, kaibigan at kausap. Ito nakakaano to, nakakabahala ito, no? Oh.
O, nagkabukuhan tuloy. Ito pala yung political officer ni Senator Robin Padilla. Eh, kaibigan niya ito eh. <laughs> Kukunin niya to kasi <coughs> wala na yatang project ito sa mga movie, no? Sa mga entertainment industry. Kaya nandiyan dyan ngayon kay Robin Padilla. May mga nakikita akong mga artista, baka staff din ni Robin Padilla to, no? Minsan nakikita ko diyan si ano, sino yung isa, si Phillip Salvador. May mga nakikita akong kwan diyan eh. Ano ba yan? Mga staff din ba yan? <laughs> No? At umiwas sa drug testing, no? At ang Senado ngayon, yung buong lahat ng staff ni Senador Juan Miguel Zubiri ay nagpasa na ng kanilang mga ano, likido, yung ihi, no? Para ipa-drug test lahat ng mga staff ni Senador Zubiri. Oh, nag-umpisa na. Oh, sino pa bang susunod? Pila-pila na kayo diyan. <laughs> Eh ano, umiwas sa drug testing, no? Ito naman ay napanood ko diyan sa ano, sa social media, no, sa YouTube, no? Nag-resign na daw si Nadia Montenegro. Guro nahiya, no? Kakahiya naman talaga yan. Isipin mo, ang tagal-tagal ng institusyon niyang Senado. Biglang merong sumingaw na ano, marijuana, no? No? Sana kung in good faith, si Madam Nadia Montenegro, eh, saka yung Sergeant at Arms dyan na nagsasagawa ng investigasyon ngayon, eh, sinurrender yung vape, no? Para napag-aralan, no? Na-examine yung vape, kung anong klaseng vape ba ito, <laughs> no? Kasi mahirap yan eh. Mahirap yan. Batas ang ginagawa natin dyan. Yung mga batas na yan, pakikinabangan ng taong bayan, lalo na ng ating mga kabataan, no? Eh, tapos, meron ka palang ano dyan, political affairs officer, no? Malaki pala ang sweldo, no? Tiningnan ko dun sa kwan eh, ang sweldo ng isang political affairs officer 3, ay nasa 40,000. Napakaswerte naman. Kailan ba ako magkakaroon ng kaibigang senador para naman makapagtrabaho dyan sa Senado, no? Pwedeng-pwede po ako dyan kasi naging ano po ako eh, document exploitation na analyst po ako dyan sa Regional Intelligence Division, no? Tinatrabaho ko yung mga ano, mga dokumento na nare-recover sa mga rally, no? Yung mga Yung mga dokumento na pinopost ng ano diyan sa social media, ini-exploit ko po yan. Baka pwede ako diyan. Robin! <laughs> Pero ano po ito? Nakakabahala, no? Nag-resign. Bakit? Kasi umiwas ba sa drug test? <laughs> Ayan, oh. Kasi noon pa naman pala yan sinasabi ni Senador Tito Sotto na talaga palang merong random drug test diyan sa Senado. At siguro matagal na nawala yan. <laughs> Matagal na nawala yan, no? At inumpisahan na ni Senador Zubiri na yung lahat ng kanyang staff sa Senado ay pinadrug test niya na lahat para ano, pati si Senador Zubiri kasama, no? Shout out kay Adventure PHL. Kumusta rin po kayo, sir? Mabuti naman po ako at buhay pa rin. <laughs> At ano, sana tuloy-tuloy na ito, saka sana po masala yung mga nakakalungkot, ano. Masala sana yung mga ano diyan, sana saka wala na sa mga kaibigan, dapat ang inilalagay nyo diyan sa Senado, yung talagang ano, ha? Yung talagang masasabi nating ano, yung capable and able, saka yung eligible naman, no? Eh, ito pa lang si Robin Padilla ay nag-hire ng isang political affairs officer sa katauhan ni Madam Nadia Montenegro, no? Eh, nakakabahala ito, no? Ha? Ang nasilip ko kasi dito, hindi yung ano eh, yung kakaibang amoy diyan sa Senado. <laughs> Ha? Ang nasilip ko dito ay itong ano, itong mga kaibigan ni ano, yung isang kaibigan ni Senador Robin Padilla na ngayon ay <laughs> Political Affairs Officer. Nakakalungkot ito, no? Ang daming mga nagtapos ng pag-aaral, pasado ng civil service eligibility, no? Yung mga career officer, no? Yung mga nakapasa ng civil service, no? Pero hindi makakuha ng magandang pwesto. Ha? Kahit man lang diyan sa Senado, no? Sa alinmang sangay ng gobyerno, pero si Madam Nadia Montenegro, ano pala ito? <laughs> Tumatanggap pala ito ng sweldo, no? Almost 40,000 pesos.
Ah? At siya yung sa kanya nakatuon ang investigasyon, no? <laughs> No? Na ito pala eh, siya pala ay ano, gumagamit ng vape. Sabi niya kasi dun sa kwan, eh, siya ay gumagamit ng vape. Ah, anong klaseng vape kaya yon? Bakit ganun, no? Kasi sabi ng mga nagtatrabaho diyan, yung mga staff diyan sa Senate, eh amoy marijuana daw, no? Naamoy kasi yan eh. Ah, pagka yung nagano ka, maano kasi ang amoy ng marijuana eh. Oh, ayan, kagaya niyan. Pambihira talaga itong nangyayaring ito. At tingnan natin kung sino magpopositibo sa droga. <laughs> Ano lang daw ito, yung mga drug test na yung mga tungkol sa ihi. Wala pa daw yung mga tungkol sa hair follicle, no? No? Wala pa daw kasi silang makita. Baka daw merong mag-offer na maganda-ganda naman yung serbisyo, no? Eh, ang examine naman daw ay buhok. Eh, umiwas na sa ano eh, sa drug test si ano eh, si Madam Nadia Montenegro. O, ano na yan. Pero sana tuloy-tuloy na imbestigahan ito kasi mahirap ito eh. No? Nag-resign na. Oo. Ano pa hinihintay nyo? <laughs> Grabe, kawawa talaga ang sambayanang Pilipino pag wala kang kaibigang mga ano, wala kang kaibigang mga politiko, no? Kagaya ni Senador Robin Padilla. <laughs> Hindi ka makakapagtrabaho diyan sa Senado. Ha? May mga nag-comment dito. Ha? Shout out Giro. Hindi ko nakilala yung iba eh. Adventure PHL, shout out sir ha. Tagal din kita hindi nakikita sa live mo as since wala ako sa Loyola 2022, dating SG lang. Ingat lagi sir. Ah, gwardiya ito sa ano, sa Loyola Memorial Park kasi nagja-jogging po ako diyan eh. Ha? Hanggang dito na lamang at ano ha, ikaw na Madam Nadia Montenegro ha. <laughs> Ha? Ano ito eh, medyo mapapaisip ka talaga ng hindi maganda. Ha? Mapapaisip ka ng ano, ng hindi maganda, no? Hindi ka makakapag-isip ng mabuti kundi hindi maganda, <laughs> no? Umiwas sa drug test si Madam Nadia Montenegro. Siya pala ay ano, Political Affairs Officer ni Senator Robin Padilla. <laughs> Ha? Sige po, hanggang dito na lamang mga kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.